Kasama na yan. Kunting... Uy! Mahina na tuhod. Ah. Ayan, malapit na tayo. Isang piraso na lang. Isang piraso na rin, oh. Hanggang dulo, wala. Zero balance. Ito na yung bato. Ito na yung kinatakat, kinakatakutan ko sa dulo. Kaya pagkaganito. <laughs> Sobrang laki ng bato. Ay, nako. Wala kang kinain ito.
Ah.
Bato pa lang. Bato pa lang, sulit na. Grabe ka naman maglagay ng bato. Laki naman maglagay mo.
Para hindi madala.
Kawawa. Ito, huli natin. Yan. Okay. Ano na yung palawod niya? Pera ko. Okay na ito. Pinantay ko na. Pantay lang. Yan. Pantay lang. Yun na yan. Kakahagbugay na. Eh, mailis eh.
Sako, nailis ito pagpantay ko.
Akong bahala yan. Ay, luwara yun yan. Oh. Ikaw lang malahulog. Okay na eh. Pero pinantayan ko. Arayon yan. Pantay lang. Arayon man siya.
Ha?
Arayon man siya.
I- ipit kita, yadi kita sa tunga.
Ha? Madala ka nagkasaglit. Arayon. Sa tungkol lang mga nakuha. Hindi ka pagulog. Aw, tukuto na. Bubot ka sa ano, sa bangka.
Hindi, di iyo.
Alright. Nailatag natin ng maayos. Okay, mga kaibigan. Diretso uwi na tayo. O, ayan yung kasama natin na ano, nagkakamera, wala pang damit. Okay, alright. Ito yung ating huli. Ayan. Okay na rin. Hindi na rin logi. Ayos na ayos. Ayan, shout out Sorsogon City. Luzon, Visayas, Mindanao, shout out sa inyo lahat. At siyempre sa mga O F W na laging nanonood ng aking mga video. Shout out sa inyo lahat. Uga-uga ang bangka.
Talaga sa eh, mga may tubo lang
Oh. Kilo, kilo.
Dahil pa?
Di ba kayo pare?
Tres kilos.
Yay, pa dito.
Hindi ano lang.
Pero dahil naman gano'n yan. Ang babae, ang babae.
Sakto.
Sakto na.
Hmm.
Oh, kuha pa ini ini ano.
Kuhan ka pa.
Yan. Matulo. Ah, di na. Hulog na hirit.
Dahil tayo kasag, dahil sa ano ito nagbayo.
Hmm.
Yan. Yan na, tiyaya.
Eh.
Yan, yan, tiyaya.
Eh, madumi.
Oo. Ano ba yan? Yun na yan. Butang lang kiduwa na. Yan, yun na yan. Sakto na.
Wala, may pasobra pa.
Ano yun?
Okay.
Hindi yan para mga ano lang yan.
Yan lang.
Sobra mo.
Tatlong kilo lang ang huli. Ito, undersize na.
Ah!
Undersize na yan. Pangulam.
Marami.